Hello guys, ito po yung alaga naming baka.
Ayan, ang daming baka.
Patambay-tambay sila kasi tanghali.
Sila mga
Kagagaling lang nila sa farm. At dito po yung alaga naming kambing nakatira.
kanding. Ang ganyan.
Pag tanghali, nandyan lang sila nakatali.
Kasi nandito sa Animals Park.
Ito marumi ang paligid. Yan na yung maliit na kaming manok.
Yung mga, mga manok na maliliit. Yun yung isang inahan. Tingnan natin kung anong kulungan.
Sa loob naman yung mga malalaking mga manok dyan.
Ayan sila.
Pag tanghali, binibigyan ko sila ng pagkain. Kahit parang busog sila pero mga gutom yan.
Bigyan natin ng pagkain para mabusog sila.
Kumuha ako ng bunga ng langka at niluto, tinalupan at niluto at binibigay sa kanila pagtanggal, tanghali. Yan ginagawa ko pagtanghali doon. Kaya masaya sila pag nandoon ako. Yan, kahit langka lang yan, kakainin nila kasi wala nang mga dahon ng damo at iba pang mga dahon.
Yung pagkain nila ay langka. Ah, yung maliliit lumalapit na. Naagawan nila.
Ito naman yung baka. Mag-turn ng one year old ngayong May yan.
Hello.
Si kambing dyan lang.
Kiss. Yung isa na pagod. Ito naman, busog ng pagkain.
Yan, nakarelax na sila kasi tanghali.
Eh? Eh? Kiss?
Yung manok, baka, magsama sila pag tanghali pag nandoon lang ako.
Yan ang mga manok, pagala-gala sila pero wala silang makakain ng mga dahon ng damo.
Ang alaga kong baka lumalakad-lakad naman.
Oras na para dalhin ko yung mga baka doon sa ilalim ng punong kahoy para hindi masyadong mainitan sila hanggang maghapon doon sila. Minsan parang ayaw pa nilang lumakad kasi napagod na sila sa pag-akyat mula sa baba. Yung maliit na bahay kubo dito sa gilid ko, mga tambakan ng mga basura. Yung mga lumang gamit nandiyan nilagay nila. Kailangan talaga hilahin sila.
Ay, ito sa ilalim ng
Pag hindi inihila, ayaw nilang lumalakad.
ah, yung paligid namin.
Brown na talaga yung paligid namin dito.
Tingnan yung mga damo-damo.
Yan, may mga bulaklak pa naman sa gilid.
Ha! Dali! Dali rin.
Ayan sila. Parang ayaw nilang sumusunod sa akin. Kasi busog na sila at busog din sa tubig kasi umiinom sila.
Sik! Dali ka mo.
Yan ginagawa ko palagi, pinapainom sila. Dito ko na itali yung baka sa ilalim ng mangga.
Dito ko sila i...
At may bahay kubo dito. Kulay brown, yellow, ano ba talagang kulay ito? Dito ko itali sila, itabi-tabi ko lang. Ganito, dito sa kawayan ko itatali. Tahimik ang paligid. Walang bahay masyado dito. Ito, may mga upuan dito. Gusto mong upo-upo dito.
Tali na.
Yun, natali na yung isang baka. Ayun yung isa.
Tapos yung mga tayo dito nagkalat-kalat.
Yung isa naman doon, napaiwan. Kaya kunin ko siya doon. Ito, tae yan yung laman, tae ng baka.
Kinukuha yan pag nag-try na sila. Nilagay sa sako.
Dry na tae. Para sa mga halaman.
Yung isa din.
Madali tataba yung halaman pag nilagyan mo ng tae ng baka.
Kinuha din sa kinuha dito sa mga
Ito din yung isa. Gawing fertilizer.
Hmm. Try na itong tae na to. At ilagay yan sa mga halaman.
Ito yung isang bakang inahin.
Yung isa na.
Yung anak niya naman dyan.
Tapos na ako nakatali ng baka.
Yan, tapos na magtali. Itutour ko kayo sa paligid. O ayan. Makikita niyong brown. Yung puno ng mangga. Ngayon pupunta tayo ulit kung saan yung bulaklak ko dati
Ito
Ipakita ko
nakalagay.
guys, yung paligid ko.
guys sa inyo yung bahay ng bulaklak ko.
Yung mga damo patay na. Kaya kami nagagad ng bulaklak.
Wala nang bulaklak na natira dito.
Wala na.
Ito po yung bahay ng bulaklak ko dati. Lahat ng bulaklak nandito pero nat kunti na lang ang natira dito.
Yung bulaklak ko.
Mga bougainvillea ko to.
Kulay pink. Orange naman to. Ito, kulay.
Yan na lang ang makasurvive sa init.
Pink.
Sa hapon, ito naman ginagawa ko. Binibigyan ko ng pagkain yung mga manok. Tapos, ang sasaya nila. Nagtakbuhan sila ng pagkain.
Ha?
Madaming dahon ng mga kahoy dito. Kasi madaming kahoy ang paligid. Kaya, walang time magwawalis kasi mahangin. Kaya, kumakalat sila.